Ramil. Thank you so much, Sir Ramil. Salamat, salamat sa pagtamsak. Kumusta na si Ramil? Kumusta, kumusta, kumusta? Kumusta na ang iyong ano, YouTube? Akin ay wala nang ads. Sorry na lang yun. Sorry, sorry na lang. Mega love shout out sa ating one million tamsak. Salamat, salamat. Mega love shout out sa aking one million friend. Salamat, Sir Ramil, sa pagtamsak, Sir Ramil, ha. Happy Sunday, Sir Ramil. Kailan ka punta dito, Sir Ramil? Zamboanga? Ah, doon ka pa pala sa Sindangan pupunta, no? Malayo yun sa amin, Sir Ramil. seven hours ang biyahe nun. seven hours ang biyahe doon sa lugar na yun. And shout out. Salamat sa pagtamsak, Sir Ramil, ha. Thank you so much, Sir Ramil. Kumusta po? Kumusta? Kailangan ko na namang mag ano, Sir Ramil, mag kailangan ko na namang magkuan, mag live ng mag live para ano kasi parang bina, binawasan ni Meta ng oh, ni Meta ni ni Y T ang kuan. Nagbawas siya ng uh, sa akin, binawasan niya. Ayan. So mag-active na naman sa pagla-live, active live talaga, live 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 para mabalik yung ano watch hours. Dumami nang dumami yung followers ko pero uh, hindi naman mga nagko-comment yung ano. Yo, mega love shout out to million viewers. Shawarawarout, shawarawarout. Happy Sunday. Mega love shout out. Ayan, tingnan mamaya maya sir.
Cellphone daw ba?
Uy.
Uy.
Uy, shawarawarout ja, udja, udja. Anong balita ja? Anong activity ngayon doon?
Tubig ay may tubig sa mga.
Walay, kasi nasa ilan taon mo ito activity wala.
Ay up, ato naman sir na pa ay send lang ako mo.
Ah, magsulit na lang.
Ah, Messenger.
Yon, shawarawarout sa ating twenty-five million viewers. Salamat, salamat sa panunood. Thank you, thank you. Yon, twenty-five million friends. Salamat, salamat watching, watching. Watching go. Ayan, shout out, shout out. Thank you, thank you po sa ating twenty-five million viewers. You can also connect, uh, you can also drop your channel or I can connect to you. Ayan, shout out sixty-five million viewers. Wow, sixty-five sana or. Yan, mega love shout out sa ating sixty-five million viewers watching in our live. Thank you, thank you for watching. You can also uh, comment. Yan, shout out. Sir Ramil, thank you sa pagtamsak, Sir Ramil. Wow, uy, one hundred fourteen. Wow, one hundred fourteen. Tinanggal ang tamsak, sana or. Ayan, yan. Mega love shout out, one hundred fourteen viewers watching around the world. Thank you so much for the tamsak. Ayan, shout out, shout out, one hundred fourteen viewers. Thank you, thank you, thank you, thank you. Thank you for watching.
Thank you so much. one hundred forty-nine mega love shout out, shout out, one hundred forty-nine viewers. Silent viewers around the world. You are all silent viewers, but thank you for your support. Even you are not comment, comment down below. Eh, thank you so much for your viewing, viewing. Thank you so much, one hundred forty-nine. Shout out, one hundred forty-nine viewers is in the house. And salamat. Oh, mega love shout out, eighty-six. Shout out, shout out. eighty-six remaining viewers. Wala-wala sila, umalis, um, dumating, ganyan talaga sila. Pero siyempre okay lang yan kasi counted naman sila sa views. Counted sila sa views. Ganun talaga minsan. No, kasi hindi sila nakakaintindi ng salitang ugat. Ayan, shout out sa mga salitang ugat natin dyan. Uy, two hundred eight. Mega love shout out, two hundred eight. You can drop your comment, guys, so I can, uh, say thank you to you, to these two hundred amazing people who is watching in my live. Thank you so much for your support. two hundred eight viewers. Shout out, the silent viewers around the world are watching. You can also comment down. Wow, ninety-six. No, wala ang one hundred mahigit. Ayaw, waya, waya, waya. Nawaya, waya sila. Ayan, shout out po sa ating lahat mga idol. Thank you so much for watching. Thank you so much. Thank you so much. Buti yan sa'yo, Sir Ramil, kaya lagi ka nagla-live ng ano, lagi ka na nag-active, active ka nagla-live every day. Ano ka eh, yung every night pala. Yan, shout out one hundred forty-three viewers. Mega, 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 mega love. Shout out, shout out, out, shout out, out. one hundred forty-three viewers. You can also drop your comment down below to this one hundred forty-three. Mega love shout out, shout out, out. Thank you so much for your for your support. one hundred sixty now. Yes, one hundred sixty sana or one hundred sixty viewers. Yeah, may love shout out, but you did not do your comment. You can also comment down so I can say thank you to you. And I can also connect you if you have a YouTube channel. Thank you so much to this one hundred sixty. six three six six one hundred oh ninety-three. Yay, ninety-three, ninety-three. Wara warat shawara warat ninety-three. Thank you so much sa inyong panunood. Panonood, erd, erd. one hundred ninety-three viewers. Shout out. Nung nakaraan, umabot ng two hundred. Sana or no, umaabot siya ng two hundred pero di naman sila nagko-comment, di rin sila nagla-like. They are also they are watching with me without any silent, silent. Ayan, one hundred ninety-two. Oh, ay one hundred ninety-two. Malapit na tayo mag two hundred. Go, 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 guys. Go, go, go. Go, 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 Power Ranger. Go, go, go. one hundred ninety-two. Go, go, go. Thank you so much to this one hundred ninety-two.
one hundred ninety-two viewers watching. Shawarawarout, shawarawarout, shawararout. Mega love shout out. Oy, seventy-two. Yan, thank you so much for the two thumbs up. Thank you so much. Sports and Travel pa jacket kuya, Sports and Travel. Kahapon ka pa may jacket dyan. Ano, Sports and Travel T V. Yan oh, may jacket ka na. Sobra pa sa jacket ang binigay ko sa iyo. Yan, Kuya Sports and Travel T V. Ayan, meron ka ng jacket. Ikaw pa. Kayong dalawa ni Sir Ramilo may mga jacket na kayo. Pwede kayong magbaba ng inyong ano dyan para ma, ano kayo niyan, no? Ito kasi one hundred forty-two viewers, ano lang sila. Mga ano yan, nasa ibang bansa ba, nanonood na hindi naman nagko-comment. So ganun talaga yan. Pagka once na mayroon tayong viral na short videos, yan ang nangyayari. So okay lang yan, bahala na yan sila, hindi sila mag-comment kasi counted pa rin sa views yan kahit hindi sila nagko-comment. Ang importante na nanonood sila. one hundred forty-two mga marites ito eh. Yan, watch shout out, shout out, one hundred fifteen, mega love shout out. Minsan nga umabot pa ng two hundred eh. So kailangan lang natin magbalik talaga sa ano pagla-live para laging ano may magko-comment. Salamat pala ano ha, Sports and Travel T V, shout out sa iyo at Sir Ramil, thank you sa inyong mga thumbs up. So, asa naman po ka diha ka mangitlog ka diha sunoy man ka. Ayan, one hundred fifteen viewers are still watching. Ayan, shout out oh, naging ninety-five naman. ninety-five viewers watching in our live. Pwede kayong mag ano, Sir Ramil, oh, magkayakapan kayo niyan ni ano, pwede kayong maglablaban ni Sir Sports and Travel T V kay legit yan siya. Yan, shout out po sa ating ninety-five million viewers watching in our live. Minsan umabot pa tayo ng two hundred viewers, one hundred fourteen. Thank you so much, one hundred fourteen viewers. Ayan, watching in our live from other country, from Pakistan. Ay, mga mga Pakistani kasi yan sila, na, nanonood sila ba? Mga Indian, sa Indian, nanonood yan sila, support sila. So, hindi siguro sila makapag-comment. Sakit siguro sa kamay ba yung pagpindot-pindot ng comment nila. Kaya warawarat po ha sa ating mga nandyan na may ano. Ayan, shout out eighty, eighty-one. Oy, eighty-one. Sana all eighty-one. Mega love shout out. Happy Sunday pala sa inyong lahat sa Sir Ramil. Happy Sunday. Sir Sports and Travel. Happy Sunday, happy Sunday. Ayan, shout out po sa ating eighty-one million viewers. So, ano na? Pero usahay, pag, pag alam niyo mga idol, itong mga to, pag ano, kasi after ng live ko, tinitingnan ko kung pumapasok po yung views nila. So, pumapasok naman, kaya okay lang. So, parang ginagawa nilang akong ano, nakikinig lang sila, watching-watching sila, hindi naman sila nagko-comment. Ayan, shout out sa ating eighty-five remaining viewers. Good A M sa lahat. Pasupport na lang kuya. Salamat kuya. Sige. Oo, pagbaba, magbaba ka ng ano dyan para baba ka ng bahay mo.
Para mayakap ka ng mga yan. Kasi kung baka mamaya bigla din sila magyakap ba, no? Ayan, siya warawaraut. Ayan, mega love shout out sa ating lahat, guys. Salamat, salamat. Ayan, si Sir Ramil, thank you sa kanyang pagtamsak. At si kay Sir Sport and Travel T V. Ayan, mega love shout out. Wow, Sir Amelito Puntanilla is in the house. Ayan, salamat Sir Amelito ha. Happy Sunday, Kuya Jav. Ano nang balita sa iyong YouTube channel, Sir Amelito? Pareho na tayo, demonetize. Uh, demonetize ka rin ba, Sir Amelito? O na okay na yung sayo? Okay na ba yung sayo? Sa akin, demonetize din. Wala na rin ano ito, advertise. O, kasi nairon akong reuse content. So, kailangan kong mag-reapply uli sa darating na June. June ako pwede pang mag-apply. So, ganun talaga ang ano minsan. Yan. Salamat sa pagdating, Sir Amelito Puntanilla. Kumusta ka na, Sir? Ha? Yon, fifty-seven viewers still watching. Thank you so much. Ayan, Sir Amelito. Sana makapagtamsa ka dyan, Sir. Ha? Thank you. Ayan. Happy Sunday, Kuya Jav. Ano nang balita sa inyong bahay dyan? Sa akin, umangat yung bahay ko pero demonetize naman. twenty-six thousand K na ako. Kaso lang yun, no? Anong gagawin ko yan? twenty-six thousand K, demonetize naman. So, kailangan kong mag-reapply this coming zero to June. Sana pagbigyan ni YouTube. Kasi pag hindi, na wala tayong magawa talaga. Reapply na naman uli. And shout out sa ating fifty-seven viewers. Happy Sunday sa'yo, Sir Amelito. Ha? Thank you, thank you, Sir Amelito. Salamat especially kay Sir Sports and Channel. Yan, pwede kayong magyakapan yan, Sir Amelito. Ni, ano, ni Sir Sports and Travel T V. Uh, ano din yan, siya, organic yan. Uh, yung dito kasi minsan maabot ng two hundred viewers, kaso lang di naman sila nagko-comment. Pero okay lang yan kasi views naman ang habol ko dito eh. Views ang habol ko para mabalik na yung aking ano, no, mabalik yung aking four K watch hours kaya nabawasan man dahil doon kasi ako nag-active sa kabila. No, dito medyo nagpahinga ako eh. So nag-active ako doon sa kabila. Ganun talaga minsan pag ano tayo. Ayan, shout out po sa mga nagsishare po ng aking live dyan, mga idol. Thank you, thank you po sa inyong heart. Ayan, share, mag-try nga ako mag-share kung mayroon pa bang mag-ano sa akin. Saglit lang ha. Share lang ako saglit, idol ha. Idol, shout out ha. Mag-share lang ako. Ayan, shout out po sa ating nine million viewers remaining. Ayan, shout out. Sana darating yung ano ko po. Nag-share tayo doon, baka darating sila. Ayan. Kuya Jav, patulong po sana ako sa iyo para sa watch hours ko para maka-reapply ulit po ako. one point seven na lang need ko para... Di, kailangan mag-live, mag-live na mag-live, sir, ano, Amelito. Oh, ako nga, tingnan, pareho tayo, bina, na-demonetize nga din ako. Kasi kailangan natin mag, ano, mag-live talaga. Hindi kay hindi pwede yung galing sa ibang ano. So kailangan mo mag-live ng mag-live yan para mak- ma-comply mo yung kulang. one point seven na lang. Oh, need mo kasing ano, ganyan si YouTube. Pag once na demonetize ka niya, uh, kailangan mong mag ano, mag-comply. Mag-live tayo na mag-live para umabot tayo dyan sa ano, kasi kapag galing sa ibang ano, nagagalit siya. Hindi niya, hindi niya rin ina-approve. So para makita niya na active ka pa, mag-live ka ng mag-live. So siguro one month ka na laging nagla-live or two months, sigurado na yan na makuha mo yung four K watch hours na yan. Live lang ng live. Yan, ako nga, live lang ako ng live. Yan, shout out po, no? So ang maitutulong ko sa iyo niyan, Sir Amelito, is palakasin yung loob mo na mag-live ka ng mag-live. Kailangan kasi natin mag-live ng mag-live, sir, pagka na-demonetize yung ating ano, live ng, ng live po tayo. So one point seven, kaya yan, kaya. Live lang ng live. Oh, ako kasi sa akin, bawal po kasi ang ano, no, bawal tayong mag magpakwan sa ibang, halimbawa, uh, yung malalaman na kayo, no, masila na si YouTube. Nalalaman niya na ngayon kung galing sa iba ang ano, kailangan talaga nag ano ka, organic na may organic na nanonood sa iyo. Yan, shoutout po sa ating fourteen million viewers. Salamat, salamat po ha, sa mga nagtamsak yan. Salamat po. Thank you so much. At siyempre, baka, baka papasok na yung mga kasama na din, din sa Team Support Pinas. Salamat pala sa Team Support Pinas sa panonood din nila, sa support nila. Mula Facebook hanggang YouTube ay nandyan sila, sumusuporta. Yan, may love shoutout sa ating fifteen million viewers. Happy Sunday. Iba-iba yung tunog ng ano ah. Tumutunog yung mga chicken-chicken natin dito. Yan, shawara-wara po sa ating fifteen million viewers. Kuya, ilan sub ba para makapag-live sa YouTube? Ano siya, oh? Pagka once na ino, mal-, malalaman naman yan. Sa ako, ako kasi dati, nakakuha ko ng, nakapag-sub, mayroon ako subscriber na, ano yata yon, one fifty. O, pwede na. Mayroon man dyan, malalaman mo yan. Basta active ka lang, mag-live-live ka lang, oh, mag-live-live, mag-upload ka lang ng upload ng ano, content. Tapos pag once na ano kanyan, iabiso ka niya na pwede ka na mag-live. Pero dapat i-verify mo muna yung iyong YouTube channel, no? Dapat naka-verified yan. Kasi pag hindi verified yan, hindi ka talaga bibigyan niya ng ano, ng ng option na makapag-live. So dapat i-verified mo yan na talaga bang ano, talaga bang tao ang gumagamit, kasi may mga ano ngayon na ang ang gumagamit ay computer, no? Bawal po 'yun. So dapat nga, kaya nga pagka once na monetize na tayo dito, binibigyan tayo ng Google AdSense PIN. Pag nakuha natin yung PIN natin, kailangan po nating i-verify yun. Uh, nag bini-verify po yun mga idol, no? So ipasok natin yung PIN na pinapadala ni YouTube, tapos magbigay tayo ng ating pagkakakilanlan. Verify na kuya. Ah, hintay-hintayin mo lang. Ilang ilan na ba ang followers mo? Ilang ilan na ba ang followers mo, Sports and Travel T V? So sa akin kasi dati one hundred fifty. Oh, inup, big, mag, nag ano na siya na pwede na ako mag-live. So kapag nakapag-live ka na kasi, yun yung kagandahan kasi mabilis mo nang maano yung watch hours mo. Iba kasi ang live sa upload video, kasi yung upload video wala din nanonood. Ah, wala. Ay, maliit pa lang pala. Paabutin mo muna ng ano, ng ng one hundred fifty. Kasi sa akin dati one hundred fifty, lumabas na yung ano na pwede na ako mag-live. May nakalagay na doon na you can go to live.
O, ganun siya talaga. Sipagan lang talaga sa ano, upload, upload, upload lang ng upload, no? Malay nyo, ma-timingan, matsambahan na doon sa in-upload ninyo. Tapos ano, punta kayo doon sa mga nagla-live lagi. Alam mo, may nagla-live, marami kayong mayayak ano, doon kayo, huwag kayong pumunta doon sa magla-live na ano ha, yung yung uh, ang viewers ang dami pero wala namang nagko-comment. Doon kayo sa mga nag may nagko-comment, yung mga nagyayakap, especially kapag paangat program. Yan, punta kayo niyan doon sa paangat program, yung mga nakalagay doon na lablaban, dikitan, yan, punta kayo doon kasi puro mga nagdidikit yun. Puro mga content creator yun. Huwag kayong pumunta doon sa nagla-live na ang daming nanood pero hindi naman yun nagko-comment, hindi talaga mga viewers niya lang yun. So punta kayo doon sa live na may nakalagay na lablaban, dikitan, yan. Short video pa lang kuya, o pwede short video ka lang kasi pa pwede. Pero pwede naman long form. Shh, huy! Pwede naman long form video ang gamitin nyo mga idol. Pwede yan siya Sir Sports and Travel. O, long form ang kuan ka, pwede ka makapag long form. Pero kung short pa lang ay authorize sa'yo, wala ka magagawa dyan. Sundin mo talaga. Upload ka lang ng upload ng short muna. So pag once na sabihin na niya na pwede ka nang mag-upload ng long form, pero alam ko pwede, dati kasi pag ano ko long form ang una kong binanatan eh. Long form at saka short. Pwede naman tayo maka-upload ng long form short. Pero yun nga, lalabas yung, lumabas yung sa akin, pwede na ako mag-live is yung one hundred fifty yung aking subscriber. So, saka siya nag-appear. Kasi verify ka na eh, dapat ma-verify ka kasi muna. Ayan, shoutout po ha, sa atin pong eleven million viewers dyan. Gusto ko ulit na ma-monetize para balik ulit ako pa sa pag-charity. Sana matulungan nyo po ako ma-monetize. Ang maitutulong ko nga sa iyo, Sir Amelito, is sabihan kayo na laging mag-live. Kumusta na pala si Ma'am Lali, Lani and Wonder Woman? Kumusta na yon? No? Kumusta na po pala yon, Sir Amelito? Yon, pwede yon kasi si di ba si ano Mami ano, si Ma'am La, Ma'am ano si Ma'am Lani Wonder Woman laging nagla-live yun eh. Pwede ka doon, Sir Amelito, na ano mag mag mag-spy schedule ka. Ang magagawa ko lang sa iyo, Sir Amelito, is magpa-schedule ka ng live na kailangan madami ang pupunta. Oh, ganun lang. Sa akin kasi June pa ang appeal ko eh. So siyempre, ang sa akin kasi naging three two na lang. Imbis na four K watch hours, ginawa niyan three two. So may eight hundred watch hours pa ako na kailangan kong bunuin. Na hindi kailangan gumamit ng mga magic-magic. So kailangan kong magpakita kay, kay, kay YouTube na ako'y active, mag-live, mag-upload ng video. So para ma- malaman niya na active pa ako sa kanyang platform. So yun ang maipapayo ko rin sa'yo. Ganun talaga pag uh, dinemonetize ka, dapat talagang ano, mag-active ka. Active ka sa live, active ka sa pag-upload. Mag-upload ka na talagang content mo.
Busy na yon. Ah, busy, bakit busy na siya? Busy na siya? Hindi na ba siya nag ano, hindi na siya ano, hindi na siya focus sa pag pag-YouTube? Oh, mahirap kasi ang charity, sir. Ano talagang sabihin ko sa iyo, Sir Amelito, sa totoo lang, mahirap po ang content na charity. Kailangan mo diyan na may sustainable ano ka, assets na pwede mong isupport sa charity. Kapag wala kang, kapag kawan na nagcha-charity ka, sir, tapos wala ding ano, wala, mahirapan ka, sir. So mas maganda, ako nga, tingnan nyo, una kong content charity, pero pinalitan ko muna ng good vibes kasi kapag ka-charity ang content mo, hirap kapag walang sumusuporta. No, dapat kasi pag charity, meron kang grupo na ang mga mindset ninyo puro charity din. Para kung once na may video ka na gagawin sa charity, pwedeng ito ipasa mo doon para manood sila. Lahat kasi ng mindset doon is puro charity. Upload lang siya siya about siya charity niya. Oh, pwede 'yon, oh, ganun nga kasi si Ma'am Lani the Wonder Woman naman kasi ano 'yun eh. Oh, galing na sa ibang bansa, iba naman kasi ang pinapa binibigyan niya, parang siya ay sponsor. So, pero hinihingi niya lang yung video. So ayos 'yun. Oh, ganun 'yun yung ginagawa. Pwede yung ganun. Pero sa totoo lang, Sir Amelito, mahirap talaga ang ano, ang charity na content. So mas maganda mag ano ka muna, no? Yung ang gagawin mo kasi nga P W D ka, so magpakitang gilas ka muna diyan sa pagla-live na ikaw ay ano, para una unahin mo muna yung tulungan yung sarili mo bago ka tumulong din sa iba. Mahirap kasi pag tumulong ka sa iba na ikaw din katulad niya, no, na, na-demonetize ka, paano mo tutulungan yung iba kung ikaw ay demonetize? So dapat ayusin mo muna yung sayo, tapos pag na okay na yan, kung may blessings talagang malaki na ibibigay sa'yo ang YouTube, so pwede kang mag-share. Pero mahirap mag ano, mag-charity kapag walang consistent na sponsor, walang consistent na tumutulong. Kasi nga kung sa aasa ka lang sa sahod ni YouTube, nako, paano na lang, no? Kung walang titiwala sa iyo YouTube kasi mahi ano, kung wala kang content na mag-viral dito talaga, automatic hirapan ka. So ang payo ko sa iyo, sir, is uh, unahin mo muna yung sarili mo kasi nakaka-amaze ka, isa ka pong inspiring na content creator dahil bibihira lang nagko-content na ikaw ay P W D. No, mostly kasi diyan sa mga nagko-content talaga is yung ano, yung kumpleto ba. Eh ikaw napakadabis mo eh, gamit mo nga sa pagpipin diyan is yung paa mo. No, kaya amazing ka, sir, ako ay humahanga po talaga sa iyo. Yeah. Shout out sir, ano, Sir Amelito, tuloy mo lang po yan. Upload ka lang po ng upload at mag-live ng mag-live, balik po sa dati. Ganun po ang gagawin mo. Kung nga bumabalik na ako dito kasi siyempre para maano ba, makita ni ni Y T na ako'y active dito. So kapag nakita ni YouTube na uy, active na naman si Kuya Jav, oh, di may chance tayong pagbigyan. So ganun talaga, no, sa platform kasi minsan may susundin tayong policy. Eh, ako nga Nagkaroon kasi ako ng reuse content dito na may mali. Pagka may mali tayo, umamin lang tayo sa ating mali. Delete lang yung video na yon. Kasi akala ko yung good vibes video na yon na galing sa Facebook, pwede lang pala yung sa YouTube. Hindi. Reuse content pala siya. So wala tayong magagawa. So kailangan nating sumunod. Kaya di makasupport sa W H ko lagi at lagi siyang busy sa work niya. Kaya nga, oh, yun nga po ang problema. Yun po ang problema, Sir Amelito, kasi may kanya-kanya kasing ano, yung mga busy na rin ba mga tao ba. O, ano talaga, Sir Amelito, ang mapapayo ko lang, sir, is ano lang tayo. Yung tawag nito, magsipag sa sarili nating mga ano. O, kasi siyempre, nakaya mo nga dati, bakit hindi, di ba? Nakaya mo nga lagi mag-live dati. Mas maganda ka nga eh, kasi nga na-showcase ka na doon sa A B S C B N. No, na-showcase ka na doon, na-meet up mo na si Coco Martin. No, di ba si Batang Quiapo, na-meet up mo na. Dahil sa iyong ano, dahil sa iyong abilidad, magaling kang mag-drawing. So walang posibilidad, posib, ano, hindi posible, sir, na maibalik mo rin yung dati mong channel na na-demonetize. Ano nga bang dahilan, sir? Ba't na-demonetize ka, sir? Kaya di makasup. Anong dahilan pala, sir? Ano, Sir Amelito, ba't na-demonetize ka? Reuse content ka rin ba? Reuse content? Kasi sa akin, reuse content siya eh. Wala talaga tayong magawa kapag ano, reuse content. Kailangan talaga nating burahin yung video na ano. Kasi active ka naman dati. Anong, bakit na kaya? Anong nangyari sa'yo? Bakit na-demonetize ka? Sa akin kasi reuse content. Ayan. Shoutout po sa ating four million viewers. Thank you so much po mga idol sa mga nandyan. Salamat. At sa mga magtatamsak, thank you po ha. Kung kayo po ay magtamsak sa ating live, maraming pong salamat. Punta tayo sa Batang Quiapo. Extra tayo doon, Lods. Oh, sige. Oh, punta. Pwede ka doon. Pwede ka doon mag-ano, extra. Ako dito kasi ako sa Mindanao, sir. Saka na ako mag-extra pagka, ano na, malapit na ako dyan sa Manila. Ngayon, meron alanganin ako, sir. Malayo kasi yung Quiapo dito sa Mindanao. Mindanao kasi ako eh. So ikaw, sir, pwede yan sa'yo kasi nasa Manila ka eh. At siyempre, kilala ka na rin ni ano, di ba, mga kadalasan nga sa mga artista niya doon, yung kinukuha ni Coco Martin, yung mga kilala niya rin eh. Ikaw, kilala ka na eh. So may posibilidad, sir, i-ano mo, grab mo yung ano mo, talent mo, baka may, gaga-, may gagawin siyang papel sa'yo doon, no? Yung parang i-ano kanya ba na ikaw ay gagawin niya bang isang ano doon, something na karakter doon sa kanyang Batang Quiapo. Nakaka-inspired kasi yung ano mo, sir. So diyan ka angat, sir. Ako dasal ko talaga na ikaw po ay umangat dito sa larangan ng social media. Dahil isa, ikaw po isang hanga na isa pong uh, person with disabilities pero patuloy na nagiging content creator. At maliban doon, kapag may ano pa, namimigay pa. Bibihira lang yung ano ganyang tao na Minsan po may problema na nga sa sarili pero na nagkakaroon pa rin ng tulong sa iba. Ayan, siya waraw-waraw po, no? So supunta, pwede, pwede kang mag-ano doon, sir. Magpatulong ka doon sa mga tumulong sa iyo para magkita kayo ni, di ba kasi nagkita na nga kayo eh, ni Coco Martin. So pwede kang mag-ano doon, sir. Ganun lang po ang gagawin, sir, ano, Sir Amelito. Grab the opportunity, sir. Strike when the iron is hot. Sabi nga nila, sir, no, strike when the iron is hot. Dahil ikaw ay kilala naman ni, ni ano, ni Coco Martin, hindi imposible, no, walang walang dahilan para hindi kaya tanggapin. Kasi pwede ka magsabi doon, ah, idol, baka pwede mong gawin akong ano diyan. No, gawin mo akong isang karakter sa iyong palabas. O, eh di kapag ka mayroon ka ng kontrata, o di ba sir, pag may kontrata ka na kay Coco Martin, automatic sir, automatic may sahod ka na doon, no? So matutugunan mo na yung pang-araw-araw mo na gastusin. Ayan, siya warawaraw po sa ating four million viewers na nandyan pa. Ayun, saram, saram, saram. Happy Sunday po sa ating lahat mga idol. Ha? Thank you. Congratulations po, Lods, twenty-six. Oh, twenty-six na talaga ako, sir. Kaso nga, demonetize. Kasi may viral nga ako dyan. May viral short videos ako. Oh, ayan, mga ano ba, short videos natin viral. Diyan sila kumaka, diyan sila dumidikit. May mga trending short videos kasi ako diyan. Oh, yung